Gutom na gutom na ako. Uy, ate. Ate, ate.
Ay, kuya.
Baka pwede pong palimos kasi gutom na gutom na po ako. 2 araw na po kasi akong hindi kumakain eh.
Ay, totoo pa po kaya? Ay, kuya! May allowance pa po ako eh. Kung gusto niyo po, kain na lang po tayo dun sa ano, sa loob po ng subdivision. Gusto niyo po ba?
Sige po.
Sige po, kuya. Ala, totoo po ba? Di pa po kayo kumakain?
Opo, 2 araw na po.
Sige po, doon na lang po tayo ah. Ayan pa. Ay, kaya dito.
Saan kayo?
Ay, ano po, dun po. May restaurant po dyan, di ba? Papasok po sana kami.
Ay, hindi ho pwede rito pumasok. Lalo kung may kasama pulubi.
Ha? Eh, di naman po pwede yun, kuya. Lagi nga pupunta dito, pero bawal siya, kuya.
Oo, bawal ho yun.
Ala.
Sarina, hayaan mo na.
Yung suot niya, oh, tinan mo. Mamahaling restaurant niya sa loob, tapos may kasama kayong ganyan.
Eh,
Sarina, hayaan mo na. Tara, palit na tayo.
sige, kuya. Hanap na po tayo ng iba. Ay, grabe naman si Kuya Guard doon. Hindi ka pinapasok, kuya. May pera naman po ako.
Hayaan mo na. Sanay naman ako sa mga ganyan kasi lalo na ganito itsura ko.
Ay, kuya, alam mo, doon na lang tayo sa bahay. Baka may makain po tayo doon.
Ah, hindi ba nakakahiya doon sa kasama mo?
Ay, ako po bahala. Basta po makakain po kayo, kawawa naman po kayo eh.
Tara.
Ay, sige, kuya. Ay, kuya, pasok po oh. Ay, ma!
Oh, Sarina.
Ay, may dala po ako.
Nandiyan ka na pala.
Si Kuya Jeboy po.
Oh, Jepoy, kumusta?
Hello po.
Ba't kayo nandito?
Ano po kasi, kung okay lang po, ano, kasama po natin siya tumira sa bahay.
Ha? Dito?
Opo.
Saan mo ba nakilala si Jepoy?
Eh, sakali po, eh, naawa po ako, wala po siyang pwedeng tirahan po eh.
Naku, pasensya na, Jeboy. Anak, alam mo naman nakikitirahan tayo dito. Baka mapagalitan tayo mga mag-anak natin.
Eh,
Tsaka walang pipestuhan dito si Jeboy. Punong-puno na tayo dito. Kita mo naman yung bahay, oh. Tayo nga, nakikisiksik lang eh. Pasensya ka na, Jeboy, ha? Gustuhin ko man. Wala tayong ano eh, karapatan dito eh.
sige po, Mi. Ay, kuya, pasensya na po ah. Pero, kung pwede naman po, bibisitahin ko na lang po kayo doon po. Bawal lang talaga po kasi dito eh.
Sige po, alis na lang po ako.
Sige, ay, ingat ka.
Sige, kuya.
Sige na. Pasensya na ha. Pero pumasok ka na, tumagpalit ka ng damit, magpahinga ka na. Bumalik ka pala dito. Marami pa tayong gagawin ha.
Sige po.
Tulungan mo ko. Sige.
Opo.
Ne, baka gusto mo bumiling tubig.
Ay, di po. Kuya, kilala niyo po dito yung pulubi po? Asan po siya?
Yung pulubi, yung lalaking laging nakaitim na butas-butas yung damit.
Opo, opo. Yun po, yun po.
Naku, ne, wala na yun dito.
Ha?
Kaninang umaga, nakita ko, andyan, nakandusay sa gitna ng kalsada. Nabangga na sasakyan. Paano ba naman kasi? Hinabol yung pusa. Alaga niya ata yun eh.
Hala! Totoo ba kuya? San po siya? Nasang hospital po?
Ay, di ko lang alam, pero tingnan mo lang dyan, oh. Sa unahan, may malapit na hospital dyan. POTG Hospital, baka nandyan.
Sige po. Salamat, kuya. Hala! Kuya. Kuya, ba't ka naman nasagasaan? Kuya, ang gala kasi ng gala eh. Ka ng hospital, kuya. Magpagaling ka na.
Jeboy?
Ay, kuya, kilala niyo po siya?
Actually, may tumawag sa akin eh. Nakita kasi kay Jeboy, yung card ko, nasa wallet niya. Ano ba nangyari sa kanya?
Kuya, ayun nga po eh. Pumunta po ako sa may kalye po. Tapos sinabi po sa akin ng nagtitinda po doon na nasagasaan daw po siya. Tapos na hospital po, pinuntahan ko po. Ito po.
Jeboy?
Sino po ba kayo?
Actually, matagal ko nang hinahanap yung kapatid ko. 2 years ko na siyang hinahanap.
Totoo ba, kuya? Eh, bakit po siya nasa kalye po, namumulubi po?
Ito kasing kapatid ko. Lumayas. Eh, pinagkaisa kasi siya ng mga kamag-anak namin eh. Eh, hindi ko alam kung ano talaga yung nangyari kasi nasa abroad ako noon eh. Inaasikaso ko yung mga business namin doon. Eh, ganito pala yung nangyayari sa kanya.
Eh di, ibig sabihin po, mayaman po talaga si Kuya Jeboy po? Hindi po talaga siya pulubi?
Alam mo, hindi lang siya basta mayaman eh. Sobrang yaman ng kapatid ko. Kaya nga yan lumayas eh. Dahil sa mga iba kong kapatid. Napag-initan siya, napagkaisahan.
Eh, bakit naman po ganun, kuya?
Alam mo kasi, sobrang laki ng pamanang naiwan ng tatay namin sa kanya eh. Kaya lang di matanggap ng mga kapatid ko. Kasi di namin siya tunay na kapatid.
Totoo po ba?
Anak kasi siya ng tatay ko sa iba. Kaya laki ng galit ng mga kapatid ko eh.
Grabe naman po yun. Eh, paano po yun, kuya? Eh, kuya?
Jeboy?
Kuya?
Jeboy? Sorry ah.
Actually, matagal na kitang hinahanap eh. Kaya lang, hindi ko alam kung paano ka hanapin. Sana mapatawad mo si Kuya. Alam mo naman, di ba? Nasa abroad ako noon at inaasikaso ko yung mga business natin. Eh, ganito na pala nangyayari sa'yo. Bakit ka kasi lumayas?
Yung mga kapatid kasi natin, pinag-iinitan ako. Eh, mas minabuti ko na lang na umalis kaysa makipagtalo pa sa kanila.
Jeboy, total, nandito na ako. Huwag mo nang uulitin to, ha?
Oo kuya. Pangako, hindi na ako aalis. Nga pala, Sarina, maraming salamat sa pagtulong mo ha.
Okay lang po yun, kuya.
So, anong ibig sabihin nito, Jeboy? Itong batang to, yung tumulong sa'yo?
Oo kuya, habang nasa kalye ako, siya lagi yung natulong sa akin.
Alam mo, Sarina, di ba?
Opo.
Sarina, maraming maraming salamat, ha. Baka kundi dahil sa'yo, mapahamak na tong kapatid ko. At isa pa, Sarina, di ba nag-aaral ka?
Opo.
Kung okay lang sa'yo, bigyan kita ng scholarship hanggang makatapos ka ng pag-aaral.
Totoo po?
Oo naman. Alam mo, yung mga batang katulad mo na ganyan, bihira na yan. Yung may mga mabubuting puso. At isa pa, sisiguraduhin ko sa'yo, pag nakatapos ka ng pag-aaral, bibigyan kita ng magandang trabaho.
Totoo po, kuya. Salamat po.
Ano ka ba? Huwag kang pasalamat sa akin. Actually, ako yung may malaking utang na loob sa'yo. Kaya maraming salamat ulit.
Opo. Kuya, pagaling ka na, ah.
So, paano, Jeboy? Magpagaling ka. Asikasuhin ko lang yung mga bayarin mo dito, ha. Sarina, salamat ulit, ha. Maiwan ko muna kayong dalawa.
Opo. Sige po. Salamat, kuya.